Maring Tina! Hello, Maring Tina!
Tina, isang sako ang dala, hindi naman mapunat.
Ano yan kanina ka pa? Wala pang laman si Gemma. Puno na, oh.
Gemma, puno.
Oh, puno na.
Luto tayo ng sopas.
Oh, magluluto pa ng sopas.
Natin yung kinain natin, no? Ayan! Pamulot ka, Gemma! Wala pa. Excited.
Lumapit ka. <laughs>
Oh, bigyan mo ako ng tatlo.
Eto lang po ang ginagawa ko pag napunta ako dito. <laughs> Panay lang po ang kuha ko ng ano.
Ayun daw. Oy, may naano sa'yo nakaway kasi nawawala.
Oh. Ay, nawawala, nakakaway-kaway. Oh. Paring Abel.
Best day si hanggang doon pa.
Ano pa naman, kompleto pa si Marintina.
Hanggang doon pa.
Oh.
Ay, ayun pala, dami dalandan, no? Oh, yan gumukuha.
Mura, ano pa?
Ayun na.
Wala. <laughs> Marintina, wala
Ay, hingi lang ako tatlo.
pang laman. Okay, Daisy, oh. Meron na. Oh.
Bundok
Talo ka. Ha? Oo. Talo kayo ni Gemma.
Gemma, nakasampung sako na.
<clears throat>
Aba, hindi. Ano yan?
Siya ang mag-aano niyan.
Siya mag-aano Walang langka.
Eto po ang mga... Wala ngayon. Marami mamunga yan. Yan po ang mga bagong pulot girl. Nakakarami na po si Miss Malabanan. <laughs>
Hi. Hi there.
Ayan.
Hi.
Masarap yan gawing juice, Mare. Maritina. <laughs> Masarap yan gawing juice.
Ayoko, kakainin ko.
Ah, balak.